Tingnan natin kung anong diskarte dito ni Buddy. Ayan. Medyo mahirap-hirap. Kailangan niya i-city yan guys kasi dito sa ano, dito siya magdadaking oh, sa kabila. Kailangan i-sitting city talaga yan para makuha. Maliit lang kasi yung abantihan doon, oh. Ang husay oh. Ang husay nila. Gagaling eh no. Isang atrasan lang oh. Husay. Diyan niya ibabangga guys sa may guma na yan oh. Diretsong diretso, tuwid na tuwid, isang atrasan lang. Husay. Husay, isang atrasan lang. <laughs> Ayan si Buddy.